Arestado ang isang masahistang nanghuthot ng pera sa kanyang kliyente sa Maynila. Kung hindi, ikakalat daw niya ang mga malalaswang videos ng customer. Nasa frontline na balitang yan si Dave Abuel.
Ikaw ay may karapatang manahimik.
Hindi na nakapalag pa ng arestuhin ng mga pulis ang lalaking masahistang yan sa isang apartment sa Malate, Maynila kahapon. Sospek ang lalaki sa pananakot at panghuhutot ng pera mula sa naging kliyente niyang lalaki. Ayon sa biktima, nagsimula ang pananakot noong magbanggit na sa messages ang sospek ng ilang personal na impormasyon niya.
Nag-chat po siya sa akin na, kamusta yo, kamusta si tita? Sabi niya po sa akin, alam ko kung saan ka nakatira, uh, alam ko kung saan ka nagtatrabaho.
Dito na raw nagsimulang humingi ng pera ang sospek hanggang sa umabot sa pananakot ng pagpapakalat ng umano'y malaswang video kung hindi magpapadala ng pera.
So, kailangan ko mag-send ng one thousand sa kanya na hindi niya daw ako guguluhin, tapos hindi niya rin daw po ikakalat yung sex videos namin. Which is I firmly believe po talaga na wala pong nangyari sa amin.
Sa takot, limang beses nakapagpadala ng pera ang biktima na umabot sa higit apat na libong piso. Dumulog ang biktima sa mga pulis, saka nagsagawa ng entrapment. Nakuha sa sospek ang cellphone nito na naglalaman ng ilang videos na tingin ng pulis ay iba pang nabiktima ng sospek.
Nakita natin doon ng mga mga videos and nude uh, videos ng mga victim and then nung ng mismong suspect mismo. So ito siguro ay uh, sinesend niya sa kanyang mga clients para tulod no na to avail nung uh, promise na massage with uh, extra service.
Inaalam pa ng mga pulis kung meron talagang video ang mismong nagreklamo sa cellphone ng sospek. Pero ayon sa sospek, wala naman daw talagang video ang biktima. Tinakot lang daw niya ito dahil kailangan niya ng pera. Mensahe niya sa biktima,
Sana patawarin niya po ako, mapatawad pa niya ako, sana humupa, humupa na yung ano, yung nararamdaman niya para sa akin, galit at saka yung takot.
mahaharap ang sospek sa reklamong robbery extortion at paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act of two thousand nine. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.